Tama ba na magsuot ng mga anting-anting, agimat o anumang bagay na may kaugnayan sa mga gawaing okulto o pamahiin?
Sa katuruan ng Simbahang Katoliko, pinapayuhan ang mga mananampalataya na iwasan ang paggamit ng mga bagay o gawaing hindi mula sa Diyos, lalo na ang mga kaugnayan sa mga albularyo, manghuhula at anumang anyo ng pangkukulam o okultismo. Ayon sa pananampalatayang Katoliko, ang mga ganitong bagay ay maaaring magdala ng masamang espiritual na epekto sa mga tumatangkilik o gumagamit nito sapagkat ito ay hindi sumasalamin sa tiwala at pananampalataya sa Diyos.
Mga batayang talata sa Biblia.
Una, sa Deuteronomio chapter 18 verse 10 to 12.
Huwag hayaang magkaroon sa inyo ng sino mang gumagawa ng makademonyong gawain gaya ng panghuhula, panggagaway, pagpapamahiin at iba pa, sapagkat kasuklam-suklam sa Panginoon ang gumagawa ng mga ito.
Pangalawa, sa Levitico chapter 19 verse 31, huwag kayong lilingon sa mga espiritista o sa mga manghuhula. Huwag ninyong hahanapin sila at kayo'y madudumihan sa kanila. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. At ang pangtatlo, sa mga sulat ni San Pablo sa mga taga-Galacia, chapter 5 verses 19 to 21, sa sulat ni San Pablo, tinukoy niya ang mangkukulam bilang isa sa mga gawain ng laman na laban sa Diyos, kasama ng iba pang masasamang gawa. Ayon sa Biblia, ang mga ganitong gawain ay humahadlang sa pagkakaroon ng relasyon sa Diyos.
Bakit ipinagbabawal ang mga ganitong bagay?
Ang paggamit ng mga bagay na mula sa mga albularyo o manghuhula ay tinuturing ng Simbahang Katoliko na pagsalungat sa unang utos. Ayon sa Exodus chapter 20 verse 3, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ang ganitong mga gawain ay nagpapakita ng kawalan ng pagtitiwala sa Diyos at maaaring magdala ng tukso na umasa sa ibang pwersa sa halip na sa Kanya. Ipinapaalala ng simbahan na dapat tayo ay magtiwala sa mga sakramento, panalangin at sa kapangyarihan ng Diyos na siyang tunay na pinagmumulan ng kagalingan at proteksyon.
Sa mga magulang at mga bata.
Ang simbahan ay nagpapayo sa mga magulang na huwag magbigay sa kanilang mga anak ng mga anting-anting, agimat o anumang bagay na may kaugnayan sa mga gawaing okulto o pamahiin. Sa halip, hinihikayat ang mga magulang na ilapit ang kanilang mga anak sa Diyos sa pamamagitan ng sakramento ng binyag, pagdarasal at pagkakaroon ng debosyon kay Jesus at sa mga banal. Ang pagpapabasbas ng bata sa simbahan at ang pagtuturo ng pananampalataya ay tinuturing na mas makapangyarihan kaysa sa anumang anting-anting. Ang mga bagay na may kaugnayan sa mga albularyo, manghuhula at okultismo ay hindi sumasalamin sa pananampalatayang Kristiyano at maaaring makasama sa espiritual na kalagayan ng tao. Ang Simbahang Katoliko ay naghihikayat sa mga mananampalataya na magtiwala sa Diyos at iwasan ang anumang uri ng okultismo at pamahiin bilang pagpapakita ng kanilang pananampalataya at pag-asa sa Diyos.